Hello, it's me, Lodi ng Simple Recipe. At today tayo ay magluluto ng friedchicken at may ituturo ako sa inyo na bagong tips para ito ay malutong. At kung ready na kayo, start na tayo. Sa isang kaserola, ilagay natin yung manok, lagyan natin ng asin, ng bay leaf at ng paminta. At pagkatapos ito ay pakukuluan natin hanggang sa ito ay maluto. Ayan. At sa isang container, lagay tayo ng boy breading mix at isang serving spoon na harina. Lagyan natin ng paminta at ng seasoning at haluin natin to. At pagkatapos, tingnan na natin yung ating pinagkukuluan na manok, kung ready na siya at kung malambot na siya. At yan, medyo okay na siya. At patuluin lang natin para mawala yung mga excess na water. At mag-prepare tayo ng mantika sa kawali. At habang ito ay pinapatulo natin yung manok para mawala ang mga tubig na excess nito, ay magpainit na tayo ng mantika para ready to fry. At yan, nilagay ko sa container na merong harina at kalug-kalugin lang natin ganyan. Yan, kalug, kalug, kalug. At yan ang magiging itsura niya. At yan, ready to fry na tayo. Mainit na ating mantika at yan. Wow! At nakikita nyo naman na napakasarap. Yung mga manok, ginilit-gilit ko siya para mas maluto yung loob niya. Try nyo. Ayan! Wow! Di ba ang sarap? Ang ganda ng itsura niya. Wow! Ang sarap kumain pag ganyan. Luto na siya. It's ready to serve. Maraming salamat sa panonood at huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Ingat lagi. God bless everyone.